Hi, I'm April.
So ako si George William Ong.
Shakira Arguelles.
Ako si J J.
I'm Kenneth.
Briley.
I'm Carlo Angelo Ison.
I'm Maria.
Si Joy Calanoga.
Ako si Junji.
Daniel Raymond Nieva, Electrical Engineering.
Yes, going.
Mechanical Engineering student.
Incoming fourth year B S I.
Chemical Engineering.
B S Mechanical Engineering. Second year B S I E.
B S Che, third year.
B S Mechanical Engineering.
Graduating Chemical Engineering student.
Ano ba masasabi ko sa mga senatorial?
Siguro, sana maging sincere sila sa intentions nila at sana hindi para sa sarili.
Huwag silang masyadong plastic at huwag nilang sabihin yung mga bagay para lang botohan sila.
Minsan kasi bola talaga eh. Hindi naman nagagawa, hindi naman nangyayari yung mga pinagsabi nila.
Yung mga platforms nila, i-share nila to as many people as possible. Kung merong mga debates or avenues kung saan mas masasabi nila or ma-explain nila kung ano ba talaga yung gusto nilang mangyari, huwag lang puro campaign and vote for me. Sana more on, and ito yung platform ko, that's why you will vote for me.
Sana kahit sino man ang manalo sa inyo, gawin niyo ang tungkulin niyo.
Sana hindi sila umaasa sa mga sa family nila para manalo.
Make your own mark. Dapat makilala kayo sa Pilipinas, sa ibang lugar dahil may nagawa kayo at hindi dahil may nagawa yung kadugo nyo para sa atin, para sa bayan.
Maramdaman ng taong bayan yung mga pagbabagong gusto nyo ipatupad, lalong-lalo na sa issues about education tsaka yung kawalan ng trabaho sa Pilipinas.
Dumi sa elections natin, sana bilang mga senatoriables, kayo na rin yung mag-initiate ng isang malinis at isang transparent election.
Sana matugunan yung patuloy na pagkasira ng kalikasan. Ano bang mga batas at ano mang mga gagawin ninyo para ma-address ang issue?
Yung issue ng kakulangan sa electricity sa ilang region dahil marami pa rin mga lugar sa Pilipinas na off the grid, wala silang ilaw, wala silang kuryente. Sigurado namang meron tayong sapat na engineers para mabigyan ng tulong yung mga lugar.
Is paano nila madedevelop at mai-improve ang agricultural sector ng Pilipinas? Paano sila magre-reach out para mabigyan ng quality education yung mga kabataan na nasa malayo?
Napakatagal na ng F O I bill. Tapusin na nila yung issue doon.
Divorce. Make it harder for people to get married than give them an option, an easy way out. Kasi if you make it hard for people to get married, then they will treasure marriage more. Higher state subsidy.
Yung edukasyon. Yun nga, yung problema natin ngayon, kamangmangan. Maraming mga bata ngayon na lumalaking mangmang. So yun lang, kailangan maganda yung edukasyon natin.
Education. Magandang move yung K twelve system, yung pag-start doon. Pagtuunan rin ng pansin yung basic education, primary education. Kasi yun yung magbabago ng bansa natin. Doon siya magsa-start sa mga bata.
Sana pumili tayo ng tamang kandidato, hindi lang, hindi dahil kilala sila, kundi dahil sa mga platapormang dinadala nila at mga advocacies na gusto nilang i-forward. So, kung sa tingin natin, um, relevant yun sa atin, iboto natin sila.